Ngayong araw ibabahagi ko sa inyo ang limang nakakatakot na kwento na isinalaysay ng mga nurse sa emergency room. Unang kwento, ang sigaw ng patay. Biyernes ng gabi, iyon umpisa ng tag-ulan. Puno ang ER. Mga lasing galing sa mga bar, ilang nabangga at ilang mga batang nasaktan sa laro. Ako ang charge nurse noon, sinusubukang panatilihing maayos ang daloy, tumutulong sa triage, nagpapatatag ng mga pasyente at sinisiguradong walang mapapatay na pasyente ang mga bagong doktor ng hindi sinasadya. Isa lang ordinaryong gabi. Bandang 11:30 ng gabi, may dumating na tawag sa radyo, aksidente sa motor. Lalaki, mga 30 anyos, walang helmet, matulin ang takbo. Inihanda namin ang trauma room 3. Naaalala ko ang tunog ng mga gulong ng gurney sa sahig nang ipasok nila siya. Laging sobrang ingay sa ER pero sa sandaling iyon parang huminto ang lahat. Hirap na hirap ang mga paramedic, nagko-compress, nagsasalin ng fluid. Gasgas hanggang buto ang kaliwang bahagi ng katawan niya at ang dibdib niya. Grabe, wasak. Matinding pinsala sa dibdib, bumagsak na baga, mga basag na tadyang, marahil may cardiac contusion din. Sumugod kaming buong team, sinubukan ang lahat, mga tubo, paddles, gamot, lahat na. Pero minsan hindi na talaga kinakaya ng katawan. Oras ng kamatayan 11:49 ng gabi. Nakatayo ako roon sandali, humihinga lang. Ako ang nagsara ng body bag. Nakabukas pa ang bibig niya, bagsak ang panga. Nakita ko na ang ganoong itsura ng maraming beses. Hindi sakit kundi parang natigilan lang. Mabilis siyang namatay, marahil hindi niya man lang nalaman. Iniwan namin siya roon sandali. Ganoon ang ginagawa namin, binibigyan ng kaunting dignidad ang mga patay bago dalhin sa morgue. Sinabihan ko ang isa sa mga mas bagong nurse, si Jose, na takpan muna ang kwarto habang kumukuha ako ng papeles. Nakatayo lang siya sa labas ng pinto. At doon nagsimula isang sigaw. Hindi lang maliit na tunog, hindi ungol. Isang sigaw na malakas, puno ng takot, garalgal galing sa kwartong iyon. Narinig ko, narinig ni Jose at narinig din ng isang tech na dumadaan. Natigilan kaming lahat, nagkatinginan siguro ng 3 o 4 na segundo. Nagpatuloy ito'y isang malalim at nakakapunit na tunog, parang sigaw ng isang taong may na-realize na isang kahindik-hindik na bagay nang huli na ang lahat.
Hindi na ako nag-isip. Binuksan ko ang pinto. Bukas ang mga ilaw. Walang kumikislap, walang alarma, walang senyales ng paggalaw. Pero ang bangkay, nakabukas pa rin ang bibig niya na para bang katatapos lang ilabas ang tunog na iyon. Hindi gumagalaw ang dibdib niya, walang pulso, malamig sa paghipo. Patay pa rin. Pumasok ako at tinitigan siya. Nakakita na ako ng mga pamilyang sumigaw ng ganoon kapag nawalan sila ng mahal sa buhay. Nakarinig na ako ng sakit na sobrang dalisay na kaya nitong basagin ang salamin. Pero hindi kailanman mula sa isang patay. Sinuri namin ang lahat. Nakapatay ang mga monitor, walang senyales ng resuscitation, walang muscle reflexes. Tiningnan pa namin ang footage mula sa hallway camera. Mamaya walang pumasok, walang lumabas. Itinala ko ito sa log sa abot ng aking makakaya. Auditory anomaly reported from Trauma Room 3 following confirmed time of death. No physical activity noted. No patient vitals. Incident witnessed by multiple staff. Iyon na ang pinaka-clinical na paraan na maisusulat ko. Ayaw kong isulat ang sumisigaw na patay na lalaki sa isang opisyal na talaan ng ospital. Kalaunan ng gabing iyon, nilapitan ako ni Jose sa break room. Hindi siya masyadong nagsalita. Nagtanong lang siya. "Sa tingin mo po, ma'am, baka hindi pa niya alam na patay na siya?" Hindi ako sumagot. Hindi namin ito pinag-uusapan, pero nanatiling bakante ang kwartong iyon ng matagal. Hindi dahil mapamahiin kami, hindi kami ganoon. Mga nurse kami. Nagtitiwala kami sa vitals, hindi sa multo. Pero kahit na walang gustong mapag-isa roon, minsan napapadaan ako sa Trauma Room 3 kapag gabi na at tahimik ang ER. At naiisip ko siya. Ang bilis, ang pagkabangga, ang takot, ang itsurang iyon, ang sigaw. At iniisip ko anong klaseng takot ang sumusunod sa'yo pagkatapos tumigil ang tibok ng puso mo. Ikalawang kwento, ang pusong nakaalam. May ritmo ang ER kahit sa gitna ng kaguluhan. Masasanay ka ritong umasa, parang isang alon na hindi tumitigil. Ang mga code, ang mga nailigtas, ang mga nawala. Matututunan mong sumabay sa paghinga nito. Matututunan mong bumitaw kapag oras na. Pero may mga kwentong naiiwan. May isang binata, siguro mga 25 anyos, dinala pagkatapos ng isang matinding stroke. Walang history, walang babala.
Bigla na lang bumagsak sa kanyang apartment. Nakita siya ng kanyang kasama sa kwarto sa sahig, humihinga pa, mga matang bukas pero walang nakikita. Sinubukan namin, alam ng Diyos na sinubukan namin. Nandoon agad ang neurology. Kinumpirma ng CT scan ang pinakamasama, complete brain herniation. Walang brainstem activity. Walang reaksyon sa anumang stimuli. Malamig, clinical, absoluto. Idineklara siyang brain dead ng attending physician pagkatapos ng dalawang kumpletong set ng tests. Iyon ang legal na kahulugan ng kamatayan. Ang pamilya niya, ang kanyang ina, dalawang kapatid na babae, ay wasak na wasak pero mababait. Tahimik at matapang. Pumayag sila sa organ donation. Sinabi nilang ganoong klase siyang tao, yung gugustuhing makatulong. Tinawagan namin ang transplant team at sinimulan ang proseso. Hindi ako laging nananatili sa yugtong iyon. Ang ICU team at ang OR na ang humahawak ng paglilipat. Pero nandoon ako nang ilabas nila siya, mainit pa ang puso'y tumitibok pa rin ng kusa kahit na ang isip ay wala na. Hindi siya mukhang patay. Iyon ang nakakabagabag. Ang katahimikan, oo, pero hindi ang payapang katahimikan na inaasahan mo sa isang pumanaw na. Parang naka-pause lang, na para bang anumang sandali ay magbabago ang kanyang paghinga na kung maghihintay ka lang may kikislap. Ilang oras ang lumipas, isang nurse mula sa OR ang bumaba para hanapin ako. Nanlalaki ang mga mata, maputla ang mukha. Alam kong may mali sa sandaling ibuka niya ang kanyang bibig. "Hindi pa sila nagsisimula," sabi niya. "Hindi nila magawa." Anong nangyari? Nag-atubili siya. Tapos, ang puso, nag-react. Sumama ako sa kanya sa surgical floor. Nagsusulat na ng notes ang transplant surgeon, nanginginig ng bahagya ang mga kamay. Hindi siya isang dramatikong tao, puro trabaho, kalmado sa ilalim ng pressure. Napanood ko na siyang magtrabaho ng dos-dose ng beses, pero mukha siyang nataranta. Binuksan nila ang dibdib ayon sa protocol. Handa na ang lahat. Sa sandaling dumampi ang kanyang kamay na may guwantes sa puso, hindi hinawakan ng mahigpit, hindi na-stimulate, isang banayad na pagdampi lang, nagsimula itong tumibok ng mas mabilis, mas malakas. Hindi ang mekanikal na tibok ng isang pacemaker, hindi reaksyon sa gamot. Parang isang kamao na kumakatok mula sa loob. Hindi iyon dapat mangyari.
Ang pasyente ay legal at klinikal na patay. Walang aktibidad sa utak, walang nerve signals, walang gamot sa sistema na magti-trigger ng ganoong reaksyon. Natahimik ang buong kwarto. May isang assistant na nanumpa na nakita niyang tumaas ang linya sa EKG sandali bago ito muling pumantay. Pero walang mga lead na nakakonekta, walang monitors. Naghahanda sila para sa organ harvest, hindi para sa resuscitation. Naantala ang procedure. Walang gustong humawak muli sa puso sa loob ng 10 minuto. Umatras ang team, sinuri muli ang lahat. Vitals wala, reflexes wala, brain dead pa rin. Sa huli, itinuloy nila. Ang puso ay matagumpay na natransplant sa isang naghihintay na pasyente. Gumana ito, nagligtas ng isang buhay. Pero hindi ito umalis sa kanila, sa pamilya, sa surgeon, sa mga staff. Kalaunan may sinabi ang doktor na hinding-hindi ko malilimutan. Nakatayo siya sa pasilyo, nakatingin sa labas ng bintana. "Para bang alam niyang aalis na siya," sabi niya. "Para bang hindi pa siya handa. Nakakita na ako ng mga pusong huminto. Nakakita na rin ako ng mga pusong muling tumibok. Pero ito ay iba. Hindi medical, hindi milagroso. Makatao lang." Minsan sa trabahong ito, pakiramdam mo naiintindihan mo ang lahat, siyensya, biology, ang mga limitasyon ng buhay. At minsan ipinapaalala sa iyo na ang katawan ay may sariling mga lihim. Na marahil-marahil lang may naaalala ang puso na binitawan na ng isip. Iniisip ko pa rin siya, ang binatang brain dead na may pusong ayaw tumigil. Ikatlong kwento, ang dalawang Clara. Masasanay ka sa mga pagkakataon sa ER. May mga taong dumarating na may parehong apelyido, magkatulad na petsa ng kapanganakan, kahit magkatugmang pinsala. Sasabihin mo na lang na nagkataon lang at magpapatuloy ka. Pero may mga gabi, may mga gabing magpapahinto sa'yo. Naaalala ko ang pangalan dahil dalawang beses ko itong sinabi ng gabing iyon. Una sa isang registrar, tapos ulit sa isang trauma surgeon. Clara. Isang simpleng pangalan, malambing, pamilyar. Ang unang Clara ay dumating bandang 7:20 ng gabi, biktima ng isang head-on collision sa labas lang ng Metro Manila. Sedan laban sa truck. Hindi siya malay sa pinangyarihan. Sabi ng mga paramedic, nag-code siya, cardiac arrest isang beses habang papunta sa ospital.
Nakuha namin siyang pabalik pero bahagya lang. Mga 30 anyos siya, mapusyaw na kayumanggi ang buhok, maputlang balat na may bahid ng dugo, at nakasuot ng pilak na kwintas na may charm na nagsasabing, "Huminga." Mayroon siyang matinding internal bleeding, basag ang balakang. Mabilis na kumilos ang trauma team pero bumibigay na talaga siya. Habang abala kami sa kanya, sumigaw ang triage sa akin. "May isa pa tayong trauma," sabi nila. "Babae, parehong edad, aksidente sa sasakyan. Pangalan Clara." Paparating na, natigilan ako. Parehong pangalan, tumango sila. "Clara! Pareho rin ng birthday, March 14, 1987. Napakurap ako. Hindi iyon isang bagay na maririnig mo ng dalawang beses sa buong buhay mo, lalo na sa loob ng isang oras. Lumapit ako sa charge desk para i-double check. Baka nagkamali, baka ID ng parehong babae na natagpuan sa pangalawang lugar ng aksidente. Pero hindi. Nagradyo ang mga paramedic ng mga bagong detalye. Ibang lokasyon, ibang oras, ibang sasakyan. Walang pasahero. Walang koneksyon. Walang paliwanag. Dalawang Clara, parehong pangalan, parehong birthday, walang kaugnayan. Dumating ang pangalawang Clara kasabay ng pagkawala ng una. Naaalala kong napatingin ako sa orasan nang tawagin namin ang oras ng kamatayan para sa unang Clara 8:04 ng gabi. Ang pangalawa ay dumating ng 8:06 ng gabi. Wala siyang pagkakahawig sa una. Maitim ang balat, kulot ang buhok, may mahabang peklat sa braso na mukhang ilang taon na. Medyo may malay siya, may ibinubulong tungkol sa preno niyang pumalya. Pinsala sa dibdib, basag na tadyang, hirap sa paghinga. Hinawakan ko ang kamay niya habang iniintubate siya ng anesthesia. Pinisil niya ang mga daliri ko ng isang beses mahigpit. Sinabi kong narito kami, hindi siya nag-iisa. May paulit-ulit siyang ibinubulong. Lumapit ako at naintindihan ko ang dalawang salita. Naghihintay siya. Nag-code siya sa mesa. Matinding atake sa puso. Sinubukan namin siyang i-revive sa loob ng 12 minuto. Flatline. Walang response. Oras ng kamatayan, 8:18 ng gabi. 14 na minuto lang pagkatapos ng isa pang Clara. Sinuri namin ang lahat, nag-cross-reference ng mga pangalan, next of kin, mga larawan, SSS numbers. Sila ay ganap na hindi magkaugnay.
Iba't ibang probinsya, walang magkatugmang talaan, kahit mutual friends sa social media nang tiningnan namin mamaya. Wala. Pagkakataon lang, sasabihin ng mga ulat. Pero sabihin mo sa akin, ano ang tsansa na dalawang babaeng nagngangalang Clara, ipinanganak sa parehong araw, ay mamamatay sa parehong gabi sa magkahiwalay na aksidente sa sasakyan sa iisang ER? Nagbiro ang ilan sa mga mas batang nurse tungkol sa mga doppelganger. May nagtanong kung isa itong glitch na para bang inuulit ng buhay ang isang pagkakamali. Ako, nakatayo lang ako sa labas ng room 4 kung saan namatay ang pangalawang Clara at sinubukang intindihin ang katahimikang iniwan niya. Nakita ka mata ko na ang pagtatapos ng mundo para sa daan-daang pamilya. Hinawakan ko na ang mga kamay ng mga estranghero sa kanilang huling hininga. Pero ang gabing iyon, parang may iba. Hindi nakakatakot, hindi supernatural. Kakatwa lang. Parang dalawang linyang iginuhit, ilang taon ang pagitan, na kahit paano'y nagtagpo sa iisang punto ng walang anumang dahilan na kaya naming pangalanan. Parehong pangalan, parehong birthday, parehong kamatayan. Sa malamig at lohikal na mundo ng ospital, dapat may saysay iyon. Pero hanggang ngayon wala pa rin. Ikaapat na kwento, ang lalaking nakaalam. May mga gabing nananatili sa'yo sa ER hindi dahil sa dugo o gulo o kahit sa kamatayan. Dahil ito sa mga bagay na hindi mo mailagay sa chart, hindi maipaliwanag, hindi malimutan. 5 oras na ako sa isang double shift nang dalhin nila siya. Lalaki, mga 40 anyos, pinipigilan ng mga paramedic. Hindi dahil sa trauma kundi dahil hindi makontrol. Natagpuan siyang mag-isa sa paradahan ng simbahan sa Quiapo, halos walang damit, sumisigaw sa langit. Sabi nila, sumisigaw daw siya ng mga bersikulo sa Biblia, pero pabaliktad na parang may nag-rewind ng mga kasulatan. Akala nila, droga. Laging iyon ang unang hula, shabu, bath salts o kung ano pa. Pero malinis ang toxiscreen. Walang anuman sa kanyang sistema kahit alak. Maayos ang kanyang vitals, malakas ang pulso, bahagyang mataas ang heart rate. Pero walang critical. Walang pinsala sa ulo, walang lagnat. Hindi siya dapat kumikilos ng ganoon. Pero ganun siya. Ako ang na-assign sa kanya dahil sanay na akong humawak ng mga psych holds. Alam ko kung paano manatiling kalmado, kung paano pamahalaan ang mga hindi inaasahan.
Pagpasok ko sa kwarto, bigla siyang huminto. Walang kagalaw-galaw. Tapos tumingala siya diretso sa akin at sinabi ang pangalan ko. Malinaw, kalmado. "Nurse Ana." Natigilan ako. Hindi ko pa nakilala ang lalaking ito. Walang ID, walang wallet, walang phone, walang papeles. Hindi pa siya nakikipag-usap ng maayos sa kahit sino para malaman ang mga pangalan. Pero sinabi niya ang pangalan ko na parang may bigat na para bang kilala niya ako. Sinubukan kong balewalain. Sinabi ko sa sarili ko, baka narinig niya lang na may nagsabi, baka nakalabas ang ID badge ko. Huminga ako ng malalim, humakbang pasulong at doon siya nagsimula ulit. Nagwawala, umiikot ang mga mata, ang dilay gumagalaw ng napakabilis na parang hindi na tunog tao. Hindi ito basta ingay. Ito ay pananalitang pabaliktad. Paulit-ulit bumubulong ng mga pariralang tulad ng "Wala rito ang Diyos" at "Iligtas mo kami." Pero magulo na parang kinukuha niya mula sa isang sirang plaka. Kinailangan namin siyang sedate. Kahit sa ilalim ng gamot, hindi siya ganap na tumigil. Kumikibot ang kanyang mga labi, bumubulong. At bago pa man tuluyang tumalab ang gamot, ibinaling niya ang kanyang mukha sa akin at sinabing, "Hindi mo siya maililigtas." Hindi ito parang isang banta. Ito ay parang isang katiyakan. Hindi ko naintindihan kung ano ang ibig niyang sabihin. Hindi noon. Pero kalaunan ng gabing iyon, bago matapos ang shift ko, tumunog ang telepono ko. Lumabas ako para sagutin. Galing ito sa Home for the Aged sa Bulacan kung saan nagpapagaling ang nanay ko matapos ang isang mild stroke. Stable siya, nakikipag-usap, tumatawa kaninang umaga lang sa telepono. Namatay siya habang natutulog, biglaang atake sa puso. Walang senyales, walang babala, walang paghihirap, sabi nila. Bigla na lang nawala. Nakatayo ako sa pasilyo, tulala, hawak ang telepono ko sa isang kamay. Ang mga salita ng lalaking iyon ay paulit-ulit sa isip ko. Hindi mo siya maililigtas. Hindi namin nalaman kung sino siya. Walang tumugma sa fingerprints, walang missing persons na katulad niya. Pagkatapos ng ilang araw, inilipat siya sa isang pasilidad para sa may sakit sa isip. Narinig ko kalaunan na tuluyan na siyang huminto sa pagsasalita, nakatitig na lang sa pader.
Iniisip ko pa rin ang gabing iyon mas madalas kaysa sa dapat. Hindi dahil naghahanap ako ng mga sagot, tumigil na ako sa paghahanap, kundi dahil paminsan-minsan kapag tinitingnan ko ang isang bagong pasyente at sinasabi nila ang pangalan ko na para bang kilala na nila ako, nararamdaman ko ang malamig na kuryenteng iyon sa aking gulugod. At iniisip ko, ano pa ba ang hindi natin naiintindihan tungkol sa mga taong dumadaan sa mga pintong ito? Ano kaya ang dala-dala nila sa likod ng kanilang katahimikan o ng kanilang mga sigaw? May mga sugat na hindi natin nakikita. At may mga bagay, gaano man karami ang training mo, na hindi mo talaga maililigtas. Ikalimang kwento, ang sundalo sa kwarto. Ang mga ospital ay puno ng mga alingawngaw. Mga lumang yapak, mga buhay na bahagyang naaalala, mga salitang binigkas bago ang katapusan. Sinasabi mo sa sarili mo na dala lang ito ng lugar ng stress ng isip na naghahanap ng kahulugan. Pero minsan kahit sa pinakamaliwanag na sulok, may mga aninong nananatili. Ang kwarto bilang Fido ay isang ordinaryong trauma room lang. Parehong beige na pader, parehong humuhuning mga monitor, parehong gasgas na sahig. Walang kakaiba rito. Pero sa paglipas ng mga taon, naging iba ito. Mga banayad na bagay sa simula, isang malamig na pwesto sa kaliwang sulok sa likod, mga call light na tumutunog kahit walang tao sa kwarto, mga pasyenteng paulit-ulit na tumitingin sa iisang lugar na iyon na para bang may pinapanood silang hindi namin nakikita. Binaliwala ko ito sa loob ng maraming taon. Lahat kami. Nagiging mapamahiin ang mga nurse, bahagi iyon ng trabaho. Pero nagiging praktikal din kami. Kung maganda ang vitals at gumagana ang mga gamot, hindi ka mag-aaksaya ng oras sa paghabol ng multo. Tapos dumating si Ging Santos. Mga huling taon ng kanyang dekada, 70, may COPD, pneumonia at kaunting tubig sa baga. Isang mabait na babae, matalas ang isip. "Anak," ang tawag niya sa akin sa tuwing papasok ako. Hindi maganda ang kanyang chart pero sapat ang kanyang katatagan para umasa. Ginagawa ko ang aking overnight rounds nang makita ko siyang nakaupo, nakatitig sa sulok ng kwarto bilang porn. Tahimik lang na nanonood. Tinanong ko kung okay lang siya. Hindi siya tumingin sa akin. Sa halip sinabi niya, hindi siya kumukurap. Tinanong ko kung sino ang tinutukoy niya. "Ang sundalo," mahina niyang sabi.
Kanina pa siyang nakaupo dyan buong gabi." Lumingon ako, pero bakante ang upuan sa sulok. Ngumiti ako ng marahan, sinubukang ipagwalang bahala. "Baka epekto lang po ng gamot," sabi ko. "Minsan po nakakalito yan sa isip natin." Umiling siya. Sinabi niya sa akin na malapit na raw akong sumama sa kanya. Naaalala ko kung paano niya ito sinabi. Hindi takot, hindi man lang malungkot. Resignado lang na parang isang katotohanan. Binanggit ko ito sa charge nurse sa report namin. Sinuri namin ang kanyang mga gamot, ang kanyang vitals. Lahat ay maayos. Tila bumuti siya kinaumagahan. Pero 3 araw ang lumipas, sa isang kalmado at ordinaryong shift, huminto ang kanyang puso. Ganun lang. Nanatili ako sa tabi ng kanyang katawan hanggang sa dumating ang taga-morgue. Habang inilalabas nila siya, napatingin ako pabalik sa kwarto. At nanunumpa ako, sa isang saglit lang nakita ko ang balangkas ng isang taong nakaupo sa silyang iyon sa sulok. Hindi malinaw, hindi isang figura, hindi isang mukha, kundi ang hugis ng isang presensya na para bang nagpigil ng hininga ang kwarto. Pagkatapos noon, nagsimula akong maging mas mapagmasid. Sa sumunod na taon, 6 na magkakaibang pasyente sa kwarto bilang patron ang bumanggit sa lalaking nakauniporme. Laging nakaupo sa iisang lugar, laging tahimik. Hindi lahat sa kanila ay malinaw siyang nakita, pero sapat ang naglarawan ng parehong detalye: berdeng uniporme ng sundalo, isang sombrero sa kanyang kandungan, mga botang matatag na nakatanim. Isang pasyente, isang matandang lalaki na may sakit sa puso, ay sumaludo sa sulok bago siya pumanaw. Isa pa na halos hindi na makapagsalita dahil sa sepsis ay bumulong ng paulit-ulit, "Sabihin mo sa kanya huwag pa." Sinuri namin ang mga talaan. Walang veterano na na-admit sa kwarto bilang pato sa loob ng maraming buwan. Walang mga bisitang tumutugma sa deskripsyon na iyon. Walang dahilan para may sino mang naroroon. Ang ilang staff ay nagsimulang humiling ng ibang mga kwarto. Ang iba ay tinawanan lang ito pero may halong kaba. Pero lahat kami nagsimulang tumingin sa sulok na iyon nang may pagkakaiba. Ako, nagsimula akong kausapin siya ng pabulong kapag walang nakakarinig.
Isang hello lang, isang paggalang lang. Dahil kung mayroong isang tao doon, kung may bahagi ng isang lalaking nakauniporme na patuloy na nagbabantay sa kwarto bilang paito, sa tingin ko'y hindi siya malupit. Naghihintay lang. Marahil binabantayan niya ang mga alam niyang malapit na sa dulo. Marahil sinisiguro niyang walang aalis ng mag-isa. Hindi ko pinapanggap na alam ko kung ano ang nangyayari pagkatapos pumantay ang linya sa heart monitor. Pero sa kwartong iyon, kasama ang mabigat nitong katahimikan at mga anino sa sulok minsan, pakiramdam ko'y mayroon nang nakaalam.